Parada na parang kayo pinagkaguluhan.
Nakakamiss, nakakamiss, Tito Gorgs. Yes, nakakamiss mabilad sa araw, pagpawisan, ganyan. Tapos, hindi, parang ako po, yun yung talagang dapat lagi natin ginagawa as public figures po namin po, mga artista, na ilapit talaga yung sarili namin sa mga supporters and fans. Kasi, ano eh, mere presence lang talaga po, okay na sa kanila. So parang, na-miss ko yun. Tapos, talagang kahit inabot po kami ng halos 4 hours na binaybay po namin yung CAMANAVA, sulit naman po kasi, I mean, kahit super init, basta sunblock na lang yun dito doon. Wala nang ano-ano yun.
May
Kahit naluto yung buhok, okay lang. Worth it, worth it.
Gagawin.
Nag-usapan ba kayo ni Sharon ng possible na collab after
Parang may sinusulat na nga, Tito Gorgs, eh, right up.
ano yung sinusulat?
Si Tita Mel din po eh, pero surprise po yan. Pero for sure meron po yan after this film.
May produce ninyo or sa Cineko pa rin?
Alden.
Sana po, payag po na si mga boss mayor natin na co-produce na po ako. Sama na po ako dun sa next film.
May tanong daw si Viña Vivar.
So ikaw pala ng busiest actor ng 2024, Alden.
Si Viña Vivar may tanong.
Hindi ko sure kung natanong na, kasi may lumabas na may pumipirata raw sa'yo na kung malaking kumpanya.
Ah, okay po, wala po, wala pong ganun. Well, siguro talaga minsan pag <laughs> Wala po, wala po.
Gawa-gawa lang ni Viña yan.
Ano daw?
Wala po talaga. Loyal po tayo sa GMA until the last day.
Okay, so wala, wala.
And Sparkle.
And Sparkle.
Yung Alden Coco.
Eh, yung nanliligaw ka raw kay ano.
Ito doon naman.
Kaya nga, di ba?
Diba? Ayan, no? Walang, hindi, wala. No, no, no.
Actually, di ko nga gusto itanong pero nababasa ko lang sa Facebook eh.
Hindi, yun nga po kasi, well, sagutin ko na rin po yan. Wala pong katotohanan. Hindi po siya totoo.
Sino ba?
No, kasi lumalabas siya, parang ginagawa na naman ako ng issue para mapunta sa akin yung blame, di ba?
Parang kami na nagkaintindihan dalawa. Ah, kaya nga, ang bilis, di ba?
Parang nanahimik ako. So, ngayon po, wala pong ganun. Hindi po yung totoo.
Ano yun?
And I know my place in the industry and hindi po ako nakikisawsaw sa issue ng kung sino-sino man.
Pero as a friend ba, nag-reach out ka sa kanya to console her?
<clears throat> Parang hindi ko pa po nagawa. Pero kasi syempre, I mean, that's her personal eh. And nung ginagawa po namin yung Hello, Love, Goodbye, parang yun din yung respect ko na anything that has to do with that angle, yung sa kanila ni Daniel, hindi ko po ako nakikialam. So I keep that oath po and para hindi na lang din po talaga tayo masyadong maraming, hindi ko na po nai-involve yung sarili ko with this issue. Kasi malaki na po siya as it is.
Alden, yung Alden Coco na nababasa namin. Ano yun?
Yes.
May sisingit ba yun?
Sa festival ba?
Ah, yes po. Baka po next year, MMFF.
Baka po. Pero, yes, kasi yun nga po, since 5 breakups po, all of a sudden talaga yung connection po with Julia and Coco, parang bigla lang siyang dumating eh. Nagulat ako, sinasabi ni Jules na, sabi ko, Jules, na nagugulat ako kay Boss Coco kasi parang ang tagal na niya akong kilala kapag nag-uusap kami. As in, talagang yung mga payo na binibigay niya sa akin, of course, when it comes to producing and directing and acting at the same time, very guided since pinagdaanan na niya. Tapos parang na-bring up into the table lang po na sabi ko, boss ko, sana, kasi gustong-gusto niya po na magkaroon kami ng project together. Sabi ko, sige boss, ano na lang natin yan? I-MMFF na lang natin yan next year. Game daw siya, sabi niya.
Hmm.
So,
Then, at totoo ba ayaw mo mag-guest sa Eat Bulaga?
Hindi.
hindi po.
Kasi hinahanap ko sa EAT, naglabas kami sa Showtime.
Ah, hindi po, hindi po.
Pero yung sa Eat Bulaga, ina-expect nila na sana mag-promote ka raw doon. Mga kaibigan mo naman yung mga
Saan po?
Sabi ni Sir Joey.
host doon.
Joey De Leon?
De Leon.
Ah, sa Eat Bulaga po sa TV5?
Sa EAT, sa TV5,
Welcome ka daw sa EAT.
Ba, Gordy?
hinahanap ka. Pero ito yung EAT sa TV5, hinahanap ka.
Nakakalito po kasi dalawa eh. Sorry.
Pero yung sa Eat Bulaga talaga sa GMA, na parang ang sabi doon nila, parang mga friends mo naman yung mga host doon, bakit hindi ka raw mag-promote doon sa Bulaga?
Opo naman, eh. Hindi, yun nga po, parang yun nga rin po yung sinabi ko before bago pa lang po nangyari yung sa Eat Bulaga na paglipat sa TV5, di ba, na if I have to do promos with all of the shows, syempre I will not deprive the project that I'm working with the opportunity to promote it to different shows po, especially mga noontime shows natin. Pero right now po kasi parang wala pong sked na napag-agrihan regarding sa guesting. Kasi ang gusto nga po is dalawa po kami ni Miss Sharon lagi na magi-guest. Doon nga lang din po sa TV5,
Given na. Hindi ka na pwede doon.
given na po yun. Opo, given na po siya eh. So ako po naghihintay lang naman ng permission. Pero may relationship with the Dabarkads po ng Eat Bulaga po sa kila Tito Vic and Joey is still there. And the respect is still there po. Hindi po nawawala yun.
So, magpo-promote ka sa Bulaga, kina Paolo, kina Betong, gano'n.
O pag ano po, ay, inaayos lang po yata yung schedule. Eventually po, matutuloy din po yan.
Ah.
Yes po. Yes po. Yes, Tita Rose, of course. At opo, parang that is, I always mean well po sa mga ginagawa ko naman sa buhay ko.
Sinabi mo naman yun.
Hindi po ako para mang-apak or mang tarnish ng relationship po na nagkaroon ako sa mga nakatrabaho ko po before, especially, most especially, Eat Bulaga na ang laki ng natulong po sa akin talaga.
Nagkaroon ba ng offer na maging isa ka sa host? Ng Eat Bulaga? Ng tape? Yes.
Wala po, wala po. Wala pong ganong offer.
Wala naman. Okay. So kung sakaling may mag-push, is it possible na tanggapin mo? Or dahil sa respeto sa TVJ, magde-decline ka na lang?
No po, hindi ko po siya tatanggapin.
Yes po.
Thank you, Alden.
Yes po.
Merry Christmas.
Merry Christmas, Tito Don.
Alden, Pulang Araw naman, ano lang yung
Thank you.
Yes.
preparation?
So, yun nga, Pulang Araw coming soon, January 2024. Parang next year mag-start na ako mag-taping doon.
Ah, okay. Taping.
Sa ngayon kasi nagsa-start na sila pero puro bata yung sinushoot eh. So, by that time siguro, pagbalik ko from my vacation, game na ako. Game na ako ulit mag-shoot.
Ano nilook forward mo ng working with Barbie, David, and Sanya? Kasi parang first time na ganitong kayo yung magkakasama.
Actually, I've worked with Sanya and I've worked with Barbie na sa mga anthologies eh. Si David, di ko pa siya nakaka-work. Pero what I'm looking forward kasi dito sa Ensemble na to is the story that we're gonna tell eh. World War II siya eh. And first time ko actually nung story ko, and first time in my 13 years ko nakita si Direk Dominic Zapata, umiyak siya habang nagpe-present. Ganon kabigat sa kanya yung concept. And parang, come to think of it, yun din yung na-realize ko na if not for the sacrifices of the people during World War II, of the Filipino people during World War II, we won't be experiencing this freedom that we have right now. So, yun yung doon siya naging emotional. And then there were anecdotes of different personal stories ng mga taong nakausap niya na sobrang nag-fuel sa akin para, this is actually one of the most important teleseries for 2024.
Susulit naman yung 1 year break mo sa paggawa ng soap. Di ba ang tagal mo kasi?
Oo nga, one year din eh, no? Puro pelikula nga tayo, no? Hindi, well, nakakamiss din. At kasi parang, ano ko yun, nakasanayan ko yun na yearly, meron tayo nun. Pero ready na ako. Work na work na.
Work na work.
Alden, question ko lang, naging intentional ba na parang you have more control na sa projects mo? Yun talaga yung career mo na mas
Yun nga po eh, parang right now, since parang before, di ba, maintindihan naman din po ako siguro ng nakakarami dito na syempre, as you grow older, you learn things. And you develop certain specific skill sets and discernments na alam mo na kung ano yung mas angkop sa'yo. Parang right now, at now I'm at that point of my career na nandun na ako sa self-preservation stage. So, it's not really full control eh, but more of collaboration na how can we make it better, paano natin magagawa ng maayos yung story, na win-win pareho.
As an artist, anong feeling mo? Yung parang, is it liberating ba?
It's liberating, it's empowering.
Or
I hope na marami ring actors and artists na ma-encourage sa ganito na maging involved sila. Kaysa ako kasi, I'll have to admit at first, nung pumasok ako, syempre dahil galing po ako lumaki po ako sa hirap, nandun ako sa pera ng showbiz. Pero as I go along, on the third year, fourth, fifth year, doon ko natutunan i-value na, tas na-in love na ako ng todo. And right now, nasa stage na rin ako na parang pagbalik sa industriya. Parang kung itong party natin is my way of giving things to people who have helped me in my career naman.
Isang Mowelfund.
Mowelfund.
Thank you.
Alden, and then,
Talaga ako daw dito nagmamahal.
Na naging active ka?
Actually, Miss Salve, parang kailangan ko siyang pinagdasal ko kasi na, alam niyo po, minsan may mga dasal tayo, minsan hindi pinapakinggan. It's meant to happen eh. Yung mga nababasa ko po sa daily devotional ko na bibigay talaga ni Lord yan sa'yo. Kasi kailangan mo siyang pagdaanan and you need to learn something from that hardship. Kaya kahit anong dasal mo minsan, hindi siya umaalis. Pagod ka na, to the point na parang lahat ayaw mo nang, wala po akong gana sa lahat ng bagay nun during the first 3 months. Pero ngayon nga po, after that, dun bumuka yung realization, dun naging mas full circle yung experience na, kaya ko pala naranasan to. Is para mas ma-appreciate ko kung ano yung mga dumadating po sa akin ngayon.
And then last
Alden, speaking of pinagdadaanan, oo,
Last question.
question. Ako last question.
kasi kahapon nagkasama kayo ni Sharon, di ba?
Yes.
And may balita ngayon na may mga hugot post kasi siya tungkol sa breakup issue, ganyan. Naramdaman mo ba na may pinagdadaanan si Megastar?
Hindi niya po pinapakita sa akin yun eh, to be honest. Pero during the filming, may mga kinakwento siya po sa akin na confidential, na syempre hindi ko naman po masasabi sa ating lahat yun. But parang eto pong huli, hindi kasi rin ako masyado sa social media kaya hindi ko pa nakikita, but I didn't know na may ganun pala.
Ako din.
Pero hindi ko po nahalata kahit kahapon sa parade. Sumama lang talaga yung pakiramdam niya because mainitin po kasi si Mama eh, si Miss Sharon eh. So pawisin din po siya at the same time. So sobra po, 4 hours kaming nakabilad. So kaya hindi na po siya nakasama dun sa on-stage namin.
And then last question na lang.
Last.
To end 2023, anong nilulook forward mo sa 2024?
Ay, maganda yan.
<laughs> Grabe, napaka-general question.
Maganda niyan. Opo.
Yan ang pinaka <laughs>
Pang-end ko yan, no?
Mas magkaroon po ako ng opportunity makatrabaho yung mga taga-ibang stasyon.
10 million views.
More to go beyond the walls of GMA na right now na gano'n naman na po yung nangyayari. At saka po at the same time, nilulook forward ko po yung next natin para tuhog, di ba? Next Christmas party ko for the press. Di ba? Kasi katay-katay siya, parang yung last time, last year, yung last natin, biglang nag-pandemic na.
Tama.
Tapos ang tagal na ulit bago.
Correct.
So yun ang mas nilulook forward ko dito.
Yes. Okay, thank you.
Alden, pag-greet na lang, Merry Christmas.
May premiere night na po.